Grabe mga kawaray, sa sobrang init ngayon, oh. Pag lumabas ka ng bahay, grabe ang pawis mo, naglalabasan, oh. Ayun, oh, tinatagyawat na rin si Kawaray. Wala na. Ang init-init kahit may puno kami dito, oh. Ang init talaga. Grabe. Pag lumabas ka ng bahay, sobrang init. Hello, lakas ng apoy. Yan mga kawaray, kita nyo to. Mayroon ako minarinit na bangus. Yan. Tapos ipiprito ko. Doon ako magluto sa kahoy. Tapos may gulay ako dito. Ayan, gulay na presko. Tapos isawsaw namin dyan. Ang sarap yan. Kaya pupunta na ako doon. Habang nagsasaing ako ng kanin doon sa loob, dito ako magpiprito sa labas sa kahoy. Ayan. Ayan o. Malakas yung apoy. Ayan. Aray. Diba? Lami yan, malami. Ito pa yung isa. Malalaki yan, oh. Yung ano?